Wow, buti may talagang ano kami, K-pop star na kasama ngayon dito sa K-Cafe.
Wow! <laughs> Yes, thank
They love it.
Guitar.
Love it.
yes, thank you po. Thank you.
Uh, how did you feel attending this virtual junket with J N?
Ah, it was so much fun. Tsaka po ano, um, nag-enjoy po ako panoorin kanina yung interview although medyo mahaba <laughs> siya. Pero since nandun po yung isa sa mga idol ko like sila Jin Samben yung so natuwa ako manood.
Na- na-meet mo na siya before?
<laughs> No, hindi pa po.
Oh my God!
Yeah, tapos nagustuhan ko rin po yung mga ano, yung photo booth, tsaka yung paggawa nung tag po ba yun or keychain. I s- literally spent twenty minutes just to pick a design.
Yes! Oh, wow.
<laughs> So, yeah. So yeah, super I, I had so much I had so much fun po.
Ayan. Uh, of course, you're based here right now. You're busy with your shows as Kapuso.
Mhm. Yeah.
But, of course, namimiss ka rin ng mga international fans mo.
I know. Yeah.
Uh, anong update doon?
Well, for now kasi, um, we're still waiting din kung ano yung update sa amin ng company namin. But for now, uh, I have a member po na nandito rin to spend the vacation with me, si Shana ng Lapillus. And uh, natuwa naman ako kasi na-surprise namin yung fans namin nung uh, premiere night ng movie po na kasama ako, yung Samahan ng Maka- Mga Makasalanan. So yun, na-surprise namin sila nung lumabas si Shana sa red carpet and <laughs> stuff. So yun lang naman so far.
How does it feel knowing na yung fans inaabangan pa rin kayo, yung activities niyo?
Hmm, siyempre po natutuwa kami kasi um, kahit na hindi, parang matagal na po since yung last comeback namin, andyan pa rin sila, they're still patiently waiting and still very supportive po kahit sa mga solo activities namin, especially ako na nandito sa um, Philippines ngayon, may mga shows and upcoming shows. So yun, grateful po ako sa mga fans namin.
Siguro if you don't mind me asking, kasi 'di ba parang ngayon medyo third person yung perspective mo sa mga K-pop ngayon. So, how does it feel to be on that position?
Yeah. <gasps> Well, as a Kpop fan, even before being a Kpop idol <laughs> myself, wow, <laughs> kinikilig pa rin.
Huh? Really?
Oo!
K-pop idol ka na girl!
Oo, girl!
Kinikilig pa rin. Um, of parang ano din, si, hindi ko rin alam eh, parang I'm, I still feel like a fan, even if, hindi parang hindi ko pa rin na-realize na Kpop idol ako, ganun. Nare-realize ko na lang siya pagka when some people talks about it or like tells me, oh, you're a Kpop idol, so nice to have you here. Ganyan. Ah, oo nga pala, yung gano'n, oo nga pala, oo nga, ganyan.
Oo nga pala, K-pop idol ka din.
Pero, yeah, yeah, I like, I, I'm grateful po sa blessing na to, so. <laughs>
Sinong ano, sinong gusto mong maka, syempre very Pinoy question, makatambal sa K-pop world?
Aha.
Or kung kumbaga kung ikaw ma-offeran, malay mo magkaroon tayo ng ano,
<gasps> Uy!
Di ba?
ng Netflix series na na Tagalog or Filipino based or Wattpad Ano, di ba?
Aha. Mhm.
Anong sino gusto mong makatambal?
Um, ang hirap sagutin kasi ah, grabe yung mga fan base po namin sa Korea eh. Pero ano naman, siguro someone na lang na malapit yung age namin. Someone in the same age group. Sa ayoko na lang mag-mention ng group. Pero <laughs> yeah, any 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 person as long as um masaya siya ka-work and makasama ganyan, kahit sino naman po. Kasi ano, syempre kung gusto ko kung mag mangangarap ako ng malaki, ipupush ko na, i-B T S ko na 'yan.
Ah, Oo.
<laughs> Di ba? <laughs> Pero yeah, we never know, yeah.
Nga, oo nga. Pansin pala namin na-prepare kayo ni Andres ah, muna kasi same vibes daw kayo, yung visuals niyo may visual chemistry, and then yung parang yung mindset niyo din medyo same.
Hmm.
So anong thoughts mo?
Ah, talaga po?
Oo.
Well, um, I think merong mga dumaan din sa F Y P ko na mga ilang videos. And syempre, hindi ko rin in-expect yon dahil although parang hindi ko siya in-expect na g- may mga ganong <laughs> videos, pero expected na rin as a Filipino na isi-ship ka kung kani-kanino. <laughs> So, yeah, I don't know.
Talaga?
<laughs> Thank you!
<laughs> Nakaka-flatter, parang gano'n.
<laughs> Opo, opo.
Siguro ano, since ang dami ng Filipino sa Kpop, like si Alicia, si Jelly, dumadami na tayo and then si Ahof din, malapit na rin.
Mhm. Yeah.
So, anong feeling no na parang dumadami na kayo?
Mhm. Siyempre nakaka-proud. Kasi um, dati parang hindi natin ma-imagine na magkakaroon ng mga Filipino. Like tayo na magiging Kpop idol, ganyan. Kasi syempre meron silang mga standard na feeling natin hindi natin kayang i-reach. Pero dun talaga mapuprove na yung galing ng mga Pilipino talaga, yung talent natin, umabot pati sa Kpop stage. So yun, I feel really happy and I'm so proud.
Chanty, actually, natuwa kami sa journey mo because you're also humanizing Kpop idols. Alam mo yun, parang we always feel na, syempre, di ba, it's very, uh, what's this, kumbaga, very polished all the time.
Oh, opo, yeah.
It's on stage, turn left, turn right, in front, in end.
<gasps> I never thought about that. Thank you.
No, but you, we really see what goes behind the scenes. And there's an off-season, di ba?
Mm-hmm.
May mga on-season.
Yeah, opo.
But sometimes, do you, do you feel like uh, you miss the grind of, you know, the training, going on tours?
Hmm. Well, ngayon po na hindi ko siya ginagawa, of course, I crave it for some reason. Parang um, nakakamiss siya kasi ano eh, ang tagal kong nag-training for that. Tapos feeling ko ngayon parang dahil hindi ko na siya nagagawa, parang nakakamiss yung feeling na um, nami-meet mo yung iba mong mga co-artist, mga ibang group sa work. Masaya siya. Parang feeling ko nga para lang kaming ano, ah, mga estudyante na tag, taga ibang mga school lang. Tapos ay galing ano yan, galing U P yan, oy galing ano yan. Parang gano'n lang yung feeling. So masaya siya <laughs> in that way. <laughs> Yeah.
Thank you.
Thank